Magandang araw nga po pala. Ako nga pala si Amostcool. Samahan niyo akong magbalat ng pugo. Ito ay ating babalatan para ating gawing kwek kwek.
Yo, yo, yo.
Ayan, may mga nakaprepare na tayong mga pambalot, yung kulay orange. Samahan niyo kami magluto. Araw-araw ko nga pala itong ginagawa, ang pagbabalat ng itlog ng pugo. Hanap buhay namin ito noon pa. Mula nang malipat kami dito sa Bulacan. Dati kasi nasa Makati ang bahay namin, nangungupahan kami. So malapit lang kasi ang trabaho ko doon. Mula nung nag-resign ako sa trabaho, ito na ang hanap buhay namin. Ito ang ginawa kong hanap buhay. At may maliit din akong tindahan. Habang kami ay nagtitinda ng aming paninda, kami rin ay nagluluto ng mga merienda tuwing tanghali hanggang hapon. O available po ang mga merienda, lalo na itong aming number one na merienda, ang kwek kwek. So araw-araw ito nagbabalat tayo ng kwek kwek para sa ating pantinda ngayong araw na ito. Hindi rin madaling magbalat ng itlog. Minsan kasi pangit na yung iba. Minsan mahirap balatan, dikit at dikit yung balat sa laman niya. And then may mga itlog din na kuwan, may mga itlog na pangit na, so parang tubig na yung laman yung loob. So yun yung mga matagal na, so nahahalo. Minsan kasi may halo yung pugo na binibili natin na akala natin bago nasa tray, pero pag ating binalatan, oh, may halo siya, hindi lahat siya bago. Kaya yung iba, oh, nasasayang, hindi na pwedeng iluto kasi nga may mga damage, at yung iba parang tubig, so tinatapon natin yan para hindi na maisama. At isa pa, mabaho ng amoy niya pag maratagal na siya. At enjoy lang natin ang pagbabalat. So ganyan lang ako araw-araw, parang nasanayan ko na kasi na araw-araw nagbabalat ng itlog ng pugo. Maraming beses na rin tayo nga nagbabalat ito. Hindi lang siguro milyong pugo na nabalatan natin kasi <laughs> maglilimang taon na kami nga nagaganito, nagbabalat ng itlog. So magpa 5 years na rin nga pala yung aming tindahan. Kasama na itong mga merienda na niluluto namin araw-araw. O ito rin yung mga dahilan kung bakit kami ay nakakapagpaaral ng aming mga anak. O ito, dito nagmumula yung aming mga source of income sa mga merienda na ginagawa namin araw-araw. Dito kami nakakasurvive. Maliit man ang kita, pero at least Legal naman, wala naman tayong tinatapakan ng tao at hindi naman tayo nanlalamang sa ating kapwa. Sabi nga ng iba, is mas mabuti na yung gumawa ka ng kabutihan kaysa gumawa ka ng kasamaan para lang kumita ka ng malaking pera.
Yung ba di buhok? Dito na hanap ko yun.
Kaya nagtitiis kami sa ganitong kita kahit pa 50-50 lang yung kita namin sa isang itlog na pugo, isang box. O konti lang naman kasi ang kinikita namin dito kasi mahal na ang mga sahog. Hindi rin kasi basta ang mga sahog ngayon kapag bumili ka sa palengke, lalo na ang harina, mahal na, ang asukal, napakamahal na rin.
Patay mo na.
And syempre gagamitan mo rin ito ng mantika. So napakamahal ng mantika ngayon, hindi katulad na dati, may mura-mura pa ang mga mantika. So kaya dati, ang isang piraso nito is 3 pesos lang. So ginawa ko na ngayon 5 pesos kasi hirap na kami nga makuha yung puhunan.
Pareho pa sila dalawa nito.
So yung pagod pa namin, hindi namin makuha kasi kailangan namin magtaas ng presyo ng kwek-kwek. Kasi nga marami na kaming mga ingredients na tumaas na rin yung mga presyo. Kaya naintindihan naman yon ng mga namin, mga customer namin. Alam naman nila na malaki yung tinaas ang presyo ng mga bilihin ngayon. Kaya okay lang sa kanila. At least nasasarapan sila sa luto namin at araw-araw sila bumabalik sa aming pwesto dito sa loob ng aming tindahan. Dito lang po ito sa liblib na lugar, dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Sana makapunta rin kayo para matikman yung luto namin araw-araw. Marami rin nga pala itong mga kasamang merienda. May mga turon din kami dito. May toge, yun, niluluto ng asawa ko. So, kanya-kanya kasi kami ng nagawa. Kanya-kanya kami ng luto kapag ganitong oras. Alas 12 pa lang, nagbabalat ako ng itlog. And after ng mabalatan, magluluto na kami. Sabay-sabay na namin halos lulutuin yan. Marami nga pala kaming gas tank dito. Napakamahal na rin ng mga tangke. Kaya talaga nga, ang hirap mabawi ng kikitain mo. Yung puhunan mo, kukunti lang ang tubo. Kaya kahit ganon, pinagtitiisan namin yun kasi ito lang yung hanap buhay namin, alam na marangal at wala kang tinatapakang tao.
Yung asin dadala asin natin. Saka, Ano yun yung kulay pink? Kulay puti din.
Kaya kahit maliit na halaga, ayan, kumikita kami at matyaga namin yung pinagpapaguran araw-araw.
Ayun ang iba pala.
So hanggang dito na lang muna ang ating video at marami pa tayong gagawin. Marami tayong pang lulutuin. So samahan niyo ulit kami sa sunod na aming episode dito sa aming pagluluto, sa aming kusina. So samahan niyo ulit kami sa aming mga gawain, sa mga aming merienda na ginagawa araw-araw. So sana magustuhan nyo rin tong ating video. And yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na lang. And pindutin ang notification bell para kayo laging updated.